Kilalanin ang dalawang kapatid ni Coco Martin, kabilang pala sa mga cast ng Batang Quiapo. Trending at parating tinututukan ng masa ang pagbabalik primetime sa F P J's ang Batang Quiapo. Naging bago nga ang atake ng teleserye ngayon, base na sa paglalahad ni Coco na siyang nagdirect at nagproduce ng action series, kabilang na nito sa pagpapapasok niya ng mga vloggers, content creators at rappers sa mga cast. Kamakailan nga nakapanayam ng broadcaster na si Bernadette Sembrano ang isa sa mga kapatid ni Coco Martin na si Ryan Martin, nakasali pala sa mga cast ng Batang Quiapo, kasali nga ang mga kapatid ni Coco Martin na si Ryan Martin at Ron Waldo Martin. Sa paglalahad ni Ryan, siya raw mismo ang palaging nakakasama ng kanyang kuya Coco sa set at taping nito sa loob ng walong taon. Kasunod nito ang pagpasok na rin ng isa pa nitong kapatid na si Ron Waldo sa pag-aartista. Ibinunyag pa nitong diretso na sa eksena ang atake nila at hindi na sila dumaan pa sa acting workshop, dahil si Coco Martin nga ang mismong nagdidirect sa teleserye ngayon ng Batang Quiapo. Wala naman daw pagkakataon na napag-alitan sila sa set. Tila nasa dugo na nga nila ang pag-arte, dahil bawat karakter ng teleserye ay pinupuri ng mga manunood. Napakalaki naman ang pasasalamat nito sa kanilang Kuya Coco dahil sa mga naitulong nito sa kanilang pamilya. Noong nakaraan, ay naibunyag ni Coco Martin, na dahil sa kanyang pagsusumikap na bigyan niya ng bahay ang apat niyang mga kapatid, aniya, gusto ko, anumang meron ako, hindi man pantay, ay at least gusto ko maayos din sila, kaya sabi ko noon, kung nakapagpatayo ako ng bahay sa sarili ko, gusto ko meron din sila, which is yun, yung trinabaho ko talaga. Gumaganap nga ng Santino o nakababatang kapatid sa Batang Quiapo si Ron Waldo Martin, samantala si Ryan Martin naman ay ang isa sa mga kaibigan ni Tanggol sa serye na si Dolfo. Matatandaang noong two thousand seventeen ay una nang nagkasama si Coco at Ron Waldo sa pitong taong teleserye na F P J Ang Probinsyano. Nagwagi din ito ng Best Actor sa Harlem International Film Festival sa New York, sa pagganap nito sa Pamilya Ordinaryo. Paglalahad naman nito, na napakasaya niya na mapabilang sa cast ng Batang Quiapo at makasama ulit ang kanyang kapatid na tinawag niyang idolo. Masaya po ako sa karakter ko kasi talaga namang idol ko po talaga ang kuya ko. Tutok nga ang masa sa bawat eksena ng Batang Quiapo, na napapanatili ang million of views bawat episode simula nang naipalabas ang pilot episode nito. Ano po ang masasabi nyo dito? Mag-comment lang po sa ibaba at maraming salamat sa panonood.